Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Habang pausad ng pausad ang investigasyon sa nakawan sa kaban ng bayan sa pamamagitan ng mga insertions at kickbacks sa mga flood control projects ng gobyerno ay palalim ng palalim at palala ng palala na rin ang mga natutuklasang kabulastugang ginagawa ng mga taga-D P W H, ilang mga politiko at mga contractors na silang nagsasabwatan para may parte ang bilyon-bilyong pera mula sa kaban ng bayan. Ngayon ay nasa mahirap na sitwasyon si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson dahil sa dalawa sa mga kapwa nito senador ay tila dapat palaliman ang pag-iimbestiga dahil sa mga isiniwalat na ngayoy mukhang magiging state witness na si Brice Hernandez. Ayon kay Lacson, hindi paligtas sa kontrobersiya sina Estrada at Villanueva dahil sa mga pinakawalang revelasyon ni Brice Hernandez. three hundred fifty-five million pesos para kay Estrada at six hundred million pesos naman para kay Villanueva ang kanila umanong mga proyekto sa palpak na flood control ayon kay Hernandez. Sa paghalukay ni Lacson ay kanyang napag-alaman na ang three hundred fifty-five million pesos na halaga ng flood control project sa Bulacan ay makikita sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Samantalang ang kay Villanueva naman ay malamang na nasa unprogrammed funds ng G A A noong twenty twenty-three. Lahat ng mga alegasyon na ito ay pinasinungalingan ng dalawang senador na inaakusahan. Narito ang mismong paliwanag ni Senador Lacson tungkol sa kinasasangkutan ng dalawang kapwa niya senador.
Binabanggit niyo raw po na hindi pa off the hook ba? Ah, hindi pa ah, nalilinis ang pangalan ni na Senador ah, Villanueva at Senador Estrada. Tama ho ba, Senator Ping?
Oo, kasi hindi pa nare-resolve yung yung sinasabi ni uh, Brice na nag-insert sila ng, in the case of Senator Jinggoy, yung three hundred fifty-five million ano, sa Bulacan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Senator Joel naman six hundred million. So, yung nauna ko na nasabi, yung kay Senator Jinggoy, nandun talaga sa G A A na nahati sa pitong proyekto. At ito'y nakita na rin namin na merong, uh, merong na, actually phase three, no, lahat.
Okay.
Mhm.
Pero hindi pa nasisimulan yung phase one. Pero it seems na para nakapagbayad uh, na doon sa phase three.
Mhm.
Uh, yun ang issue doon. Yung kay Senator Joel, nung una, hindi ko nabanggit kasi hindi namin makita sa G A A.
Mm-hmm.
Pero nung nagpresenta sa during the hearing kahapon si Senator Sherwin Gatchalian ng mga unprogrammed fund, nakita ng mga staff ko na nandun yung as enumerated. Kasi in-enumerate naman ni Brice Hernandez lahat yung uh, items, yung mga proyekto. So doon nakita. So sinabihan ko na rin silang dalawa bago sila umalis na hindi pa nare-resolve ito.
Mm-hmm.
Na dahil, alam mo, Joel, Weng, pagka merong testimonya, tapos nasuportahan naman ito ng documentary uh, evidence, eh medyo dapat may pagpaliwanag na gagawin kung talaga sila yung nag-insert.
Pero, mm, sige, sige, go, go ahead.
So yung pong na sorry Joel, yung pong natuklasan kahapon sa gitna ng hearing na nasa budget talaga, yung isa G A A, yung isa unprogrammed funds, Senator, nagbibigay po yun ng credence o ng tibay doon sa testimonya ni Brice Hernandez.
Correct, Weng.
Mhm.
Kasi hindi naman na nung enumerate niya yung mga listahan, yung mga items, may description yun eh.
Mm. Mm.
Eh tumama lahat eh. At eksakto naman yung amount kasi walong proyekto yung sinasabi ni Brice na in-insert ni Senator Joel.
Mm.
six seventy-five million, pag kinumpute mo yung seventy-five million times eight items, talagang six hundred million.
Mm.
So nagle-lend talaga ng credence, oh, tama.
Lahat po ito ay sa Bulacan. Oo. Lahat po ito ay sa Bulacan, pati yung three hundred fifty-five million ni Senator Jinggoy at yung six hundred million ni Senator Joel. Bulacan uh, based projects po ito lahat.
Oo, doon mismo sa distrito nila.
Mhm.
Okay. May, may,
Kasi siyempre, kabisado ni Brice yun, siya yung O I C District Engineer doon eh.
Yes. Mm, mm.
okay. Sen, uh, base sa inyong pagsisiyasat, may nakita kayong proyekto base doon sa mga pondong inilabas uh, sa ilalim po ng dalawang senador?
Sa three hundred fifty-five, tatlo yung napuntahan ng uh, team ko, medyo may issue. Kasi nga, lahat, lahat phase three, oh,
May issue yung tatlo, okay?
Mhm.
pero uh, hindi pa nasisimulan yung phase one.
Oh.
Uh, yung iba naman, phase two and phase three, pinagsabay ang pagpopondo. Ang uh, isang issue doon, uh, meron na yatang nakapag, uh, parang nakapag-release na
Mm.
Mm.
ng pondo sa phase three, pero teka muna, nasa phase one pa tayo. Parang ganon.
Ay, ah,
Hmm.
So may issue talaga, may issue.
oo, kasi ang uh, actually may nakapagbulong sa akin, Senador, ang uh, ang modus daw diyan, yung phase one gino-ghost, phase two ghosted again. Tapos sa phase three, diyan ibubuhos wing, pero substandard pa raw yun.
Doon ibubuhos. Oo, kasi kulang na yung pondo eh.
Kaya wala nang, wala nang pera eh.
Mm.
Ah, uh, di ba, Senador, ganun din ba nat- natanggap ninyo yung impormasyon?
Tama, meron din naman yung ang ginoghost, yung, uh, yung uh, pangalawa. Ibig sabihin, pinondohan yung pangalawa, pero yari na yung una.
Yung una,
Mhm.
Package A, package B, meron din ganon.
mm-hmm. Parang hindi
Opo.
Marami silang scheme eh.
halata, no? Mm-hmm, mm-hmm.
Okey.
Oh, marami silang scheme doon sa Bulacan.
Okey. Pero sunod-sunod yung pagka-clarify ni Senator Jinggoy Estrada at saka ni uh, Joel Villanueva, Senator Joel Villanueva, doon sa kanilang uh, depensa sa sarili, Senator. Um, tumatayo ba sa komite yung kanilang depensa at saka mga pagtatanong dito kina Brice Hernandez at kay Alcantara?
Well, two things. Ano, yung dalawang issue yung kay Senator Jinggoy eh.
Opo.
Yung una, yung sinasabi, nilink siya ni Brice Hernandez kay Beng Ramos at saka sa W J.
Opo.
Iyon, walang, uh, walang laman yon.
Mm.
Kasi nga, nung nakita namin sa C C T V, yung, uh, yung sinundan namin yung kung saan mga opisina nagpunta si, uh, si uh, W J, si yung Mina Jose, no?
Mm. Yes.
Uh, sa room siya nagpunta doon sa opisina ng uh, Blue Ribbon.
Mm.
At ang hinanap niya doon, uh, ang hinahanap niya actually, ibang staff, pero nila naglalako siya ng insurance.
Mhm.
Iba yung sadya niya.
Mm.
Nagkataon lang na matagal niya nang kakilala si Beng Ramos, kaya siya yung napuntahan niya doon.
Dumaan.
Nagpa-selfie pa nga sila.
Mm.
Mm-hmm. Okay, uh, doon sa six hundred million naman ni Senator Joel, wala pa kayo, may nakita na ba kayong proyekto under that, uh, wala pa?
Wala. Oo, kasi kahapon lang na, na-confirm na meron pala talagang mga proyekto. Kasi nung una, hinahanap namin sa G A A, hindi talaga magtugma. Iba yung items. Wala yung mga dinescribe na items uh, na infra projects si, si Brice. Hindi tumutugma sa G A A, pero tinitingnan kasi namin sa regular budget.
Mm.
Mm.
Eh, yung pala, naka, na, nandun pala siya sa unprogrammed fund. So hindi, hindi talaga makikita. Ngayon, nung nilabas ni, kasi ang point naman ni Senator uh, Sherwin, alisin na natin yung unprogrammed fund sa, sa budget sa twenty twenty-six.
Mm.
Kasi nga, naabuso.
Opo.
Kasi ngayon ko lang na-experience din na Joel Weng, kasi nung nandyan ako Senate uh, three years ago or even before that, wala pa ako na-experience na nag-realign ang Kongreso from regular budget dinala sa unprogrammed fund.
Mhm.
Mm.
Kasi ang unprogrammed fund, under special purpose fund yan eh.
Correct.
Ang special purpose fund, pang-augment lang yan, na kung kukulangan yung budget sa regular uh, items, sa regular budget, huhugot sa unprogrammed fund yung uh, Pangulo at ililipat doon.
Totoo po. Mm. Mhm.
At may mga requirements dyan. Pagka unprogrammed fund, a program appropriations, tatlo requirements dyan eh. Isa, dapat merong excess revenue collection.
Mhm, mm.
Mm.
Meaning, may, may pera sa treasury. Pangalawa, may accompanying na revenue measure. Nagpasa ng batas sa kalagitnaan, nagkaroon ngayon ng uh, revenue measure na pagkakakitaan.
Mhm.
Pangatlo, yung may approved loans. Meron lang nung na-approve, pero yun yung tinatawag na may counterpart. Kaya pang foreign assisted project yon. So tatlo lang yon.
Mm, mm, Eh, meron bang pagkaka meron bang pagkakataon sen na ano, yung unprogrammed na inuutang pa?
Oo. Ah, hindi basta-basta na-release yun. Oo. Hindi, yun nga, pag may approved loan, kasi, oo, oo.
Yun lang, approved loan.
Or merong revenue measure.
Pwedeng, isa sa mga requirements, tama, oo.
Mm-hmm.
Mm, mm.
Kasi ang masama niyo baka
Kaya nga nagkaroon ng, oh, kaya nagkaroon ng issue doon sa, di ba, yung PhilHealth.
Yes.
Kasi ang nangyari sa twenty twenty-four, nagdagdag ng dalawang special provision
Opo, opo.
Mhm.
under the unprogrammed fund. Ito yung uh, nilagay na pwede nang i, i ano, i-release yung uh, mga G O C C. Eh yung PhilHealth, di ba G O C C yun?
Mm.
Opo.
So kaya nawalan ng pondo na seventy-four billion yung PhilHealth kasi nga na-realign din lang sa ibang item.
Mm. Okey.
Eh, hindi pwedeng galawin yon
Siguro.
Mm.
kasi nga tatlo lang yung requirements originally.
Okey.
Sa twenty twenty-five, inalis na yung dalawang additional provisions. Yung panglima, dinagdagan nila ng foreign assisted project na pwede ring pang-augment.
Opo.
Eh, naku, arbitration case ang aabutin natin doon kasi hindi natin sariling pondo yon.
Mm.
Totoo yan. Senator, doon sa kung nagkakaroon ng patunay yung mga sinasabi ni Brice Hernandez laban doon sa dalawang senador sa kanilang proyekto, nangangahulugan po ba na may nakikita ng indikasyon din ang Senate Blue Ribbon Committee doon naman sa alegasyon ni Brice Hernandez na nangungumisyon o komisyonan sa proyektong ito?
Correct. Ang kailangan natin ngayon doon para malinaw, para kung sakaling gagawa kami ng rekomendasyon o kaya ipapasa namin sa I C I yung uh, ebidensya makakalap, yung proof naman o yung resibo na kung saan magpapatunay na talagang nagbigay siya ng thirty percent na komisyon doon sa dalawang senador as he has uh, already alleged, di ba?
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm, mm.
Mm.
Pe Yes.
Ibang ibang usapan naman yon. Meron ng <clears throat> may credibility na yung sinasabi niya, ito, in-insert nila, binaba sa aming uh, District Engineering Office. At sila yung, uh, para sila yung mag-implement.
Opo.
Yun, resolved na yon. Ibig sabihin, totoo nga na meron three hundred fifty-five million pesos worth of projects. Kasi nahati na nga sa seven projects yun eh.
Opo.
Yung kay Senator Joel, totoo yung nahati sa walong proyekto at nakapagtaka rin doon, lahat uniform seventy-five million bawat isang proyekto na walo.
Mhm.
Okay na yon. Uh, wala nang dapat i-prove pa doon.
Mm.
Kaya lang, yung issue naman ng talaga bang nagbigay siya ng komisyon doon sa dalawang senador, eh yun na ipoprove niya ngayon, di ba?
Mm.
Kung meron siyang katibayan, ledger man o
Mm, mm, mm.
Mm.
kung ano man, yun ang dapat maipakita. Kaya sinabi ko pa rin sa kanya na yung burden of proof para talaga maging, uh, alam mo, para matibay, kung halimbawang irerekomenda, eh nasa sa kanya. Mag, uh, mag, kaya nga nagpapaalam siya eh, kung pwede raw siyang umalis muna at uh, hahanapin niya raw kung may mamakita sa records.
Mm,
Uh, agad-agad, na, hindi, na-shoot down ko yun kasi unang pumasok sa isip ko, baka mamaya hindi na siya bumalik, maski
Papayagan niyo ba yon, Sen?
Mm.
may escort, baka malansin niya. Pero uh, on second thought, pwede siguro payagan yon kung talagang hinahanap natin katotohanan.
Oh.
So pag-uusapan namin ni Senate President kung pwede siyang pa-escortan
Mhm, mhm.
Mm.
doon sa kanyang bahay.
Yes.
Kasi maraming pwede siya maging motibo eh. Kasi remember, na-frozen na yung account niya, di ba?
Mm.
Opo, opo.
Correct po.
Eh baka merong, merong uh, siyang mga, baka meron pa siyang mga bank accounts o kaya merong iba siyang mga assets na hindi nasaklaw pa noong uh, freezing.
Mm. Mm.
Eh baka lilinisin niya. So yun, yun ang titingnan na, namin, pag-usapan namin ni Senate President, kung papayagan siyang under escort, bumalik sa kanyang lugar sa Bulacan o kung saan man yung bahay niya, pero talagang twenty-four seven babantayan siya or very lim- limited yung time na pwede siyang umuwi.
Okey.
Dahil maghahanap daw siya ng mga katibayan, eh, mga resibo pa.
Opo. Pero yung ano, yu
Pwedeng, pwedeng consider yon actually.
yung pong photo noong, ah, litrato po ng disappearing messages, hindi yun tatayo, Senator Lacson?
Ah, hindi ako eksperto doon sa yung pinakita ni Senator Joel, dinemonstrate niya kung paano pwedeng idoktor yung uh, mga messages.
Opo, mm. Hmm.
Kasi meron siyang dinemonstrate na in twenty seconds, napapalitan yung sender o yung receiver.
Ah.
Meron siyang pinakitang ganun eh. Hindi ko alam yon.
Yes po, opo. Mm.
So bahala na yung kung halimbawang i-masumite yon, bahala na mga expert doon na mag-analyze kung talagang kaya bang gawin yon.
Mhm, mhm.
Mm.
Pero yung, uh, yung tulad ng sinabi ni Senator Cayetano, na hindi naman talaga screenshot yon, parang hindi sa akin, hindi ako masyadong believe doon na just because pinicturan mo yung dis- disappearing message, eh hindi na siya uh, katanggap-tanggap na hindi siya parang faithful reproduction nung, nung uh, naka-screenshot.
Opo. Mm. Opo.
Kung meron mang pipiliing maging state witness si Lacson, ito ay si Brice Hernandez at hindi ang mag-asawang Discaya.
Senator Ping, para ho sa inyo, sino ho ba ang sabihin natin worth it o dapat na ikonsidera na state witness at maipasok man lang dito sa Witness Protection Program?
At this point, between Discaya and uh, Brice Hernandez, Brice Hernandez. Kasi si Discaya kept on lying even up to, you know, late afternoon. Laging uh, against self, yung sa kanya talaga self-preservation eh.
Mm.
And namimili lang siya. Remember, Pinky, I even brought brought up the issue of, you know, the two hundred seven billion na amount of uh, contracts awarded ito, ah, completed projects since twenty sixteen to twenty twenty-five. Over a period of ten years, two hundred seven billion two hundred fifty million pesos. And nag-spike ito starting twenty seventeen, twenty eighteen, bumaba ng konti twenty nineteen because of the vetoed ninety-five billion.
Mm-hmm. Yeah.
And then umakyat ulit siya ng twenty, twenty twenty, twenty twenty-one in spite of the COVID.
I, I remember you said that.
Yeah.
At nagtaka ka nga dahil COVID nun. Right.
Correct. Tapos nag-spike ulit siya ng twenty twenty-three, twenty twenty-four.
Okay.
Uh, ang tataas naman ng kanyang uh, kontrata.
Samantala, dahil sa buking na buking na si Brice Hernandez kung kaya't ito na malamang ang rason kung bakit hindi na ito magpapapigil pa at nakahanda na itong isang bulat sa publiko ang lahat niyang nalalaman tungkol sa nangyayaring nakawan sa kaban ng bayan. Isinorender na niya ang kanyang mga luxury cars sa taga-I C I o Independent Commission for Infrastructures ayon kay Baguio City Mayor Benjie Magalong. Dagdag pa ni Magalong na marami raw pinakawalang detalye si Brice sa kanya na hindi pa nito nasabi sa forum kaya maganda raw itong lead para sa mga nag-iimbestiga. Siguradong sandamakmak talaga ang bilang ng mga politikong involved sa nakawang ito at hindi lang to ngayon nila ginawa. Noon pa to sigurado kaso ngayon nga lang sineryoso at kinalkal. Pero ang tanong ay palaging nananatiling ganito. May makukulong kaya na politiko sa kasong ito? Hindi kaya puro acquitted na naman ang kalalabasan nito kahit pa na magkaroon na ng sandamakmak na ebidensya laban sa kanila? Kapag hindi ito matapos sa termino ng presidente ay paniguradong iba na naman ang magiging kalalabasan nito kapag iba na naman ang presidenteng uupo. Kaya nararapat lang na bago pa ang twenty twenty-eight ay matapos na ito at managot ang mga dapat managot na nagpakasasa at lumustay ng todo-todo sa pera ng bayan. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.